Ganda-ganda. Iinit natin yung seafoods pre.
Oo.
Yun na yung nasa kawali na. Samahan mo kasi tinira nila yun.
Oh, bakit be? Oh. Bakit? Anong nangyari?
Kaya,
Oh, kami tag kami tagaluto. Oh, kami tagaluto. Ayun oh, Jason, oh. Oh.
Ay, hotdog sa amin.
ang inano ko lang is yung nagsabi maganda ko, ina inaayos ko man, pangit ako. Pero parang pangit naman yung nagsabi, ano? May puwet pa ako sa kanya. Eh,
Ano na naman problema mo, be?
Sabi
paglabas ko ng C R, narinig, nakita ko siya kung sino nagreklamo. Eh, sana kung nagreklamo na yun, kung mas ma- parang yung ma- malaanghel yung mukha, eh, mas maganda pa yung puwet ko, may forma pa. My girl.
Mm.
Hayaan mo na kasi, ano na naman yan? Bakit ano ba? Ano bang ano bang problema doon? Hayaan mo siya.
Relax ka lang, high blood ka na naman.
Ano ba niluluto mo? Kumba?
Di, ano sila? Uh, almusal nila, ma'am.
Namin.
Ayan, oh.
Masal namin yan.
Ah, ano yan?
Uh, hotdog sa akin.
Itlog. Hotdog. Hotdog. Ayan.
Nasaan na ba kayo?
Ay, nandito. Kasama nila, ma'am. Doon sa hotel nila. Kami yung katulong. Kasama.
Hmm, magdamag pala kayo dyan.
Kagabi, kagabi kami dumating.
Hindi yan.
Ba't ako hindi makaluto ng maayos na itlog, be? Ayun, luto ko sa itlog. Puro ganito. Hindi nabubuo yung pula.
Basag. Hindi, sana yung naalog yan, pre. Naalog na yan. Hindi na yung maano.
Di ba, no?
Basag na.
Hindi, parang in-scrap.
Anong oras kayo uwi?
Kung yung mga itlog mo nga, ano na eh,
Anong oras mag-uli?
Mamaya.
durog na eh.
Ma maagap, maagap din siguro. Baka hanggang ano lang, hanggang tanghali lang kami. Pabalik na mamaya. Uwi, doon, pupunta kami dyan. Yung mga gamit mo mamaya, i-ano mo na. Dadaling ko doon sa ano.
Saka na lang yun.
Ha?
Saka na lang.
Saka na, di nang wala nang mal ma malabi dyan sa ano mo. Nang wala nang nakakalat dyan sa ano mo, gamit.
Hmm.
Madali naman to eh. Madali, madaling ligpitin.
Ha?
Para hindi na nakakalat, nandun na. Dadaan pala ako doon mamaya kasi dadaanan ko yung mga ano, mga ga, mga
Alin?
<coughs>
Alin, alin?
Pupunta kami doon sa bar, sa diretso muna kami ng bara kasi dadaanan ko yung mga dadalahin ko sa iyo.
Putol-putol yung signal. Parang robot. Malakas robot kaya, malakas robot.
Sabi ko dadalhin ko yung ano mamaya.
Ano yung ating
Oh, naluto din ng maayos. Oh.
Mm-hmm.
Eh,
Ano ba ito, pre? Sa nilaga, no? Ito na
pangnilaga daw yan.
Para dito yan. Para i-prepare ko na rin ito. Hugasan. Ano?
Oh, sige.
Yung mais, di ba kasali? Sa nilaga. Ha?
Be. Ano ba yung ano, nilaga pwede lagyan ng mais?
Hindi. Pwede rin.
Hindi.
Nilagang baka? Oo naman.
Mga baboy.
Baboy lang, baboy. Baka naka, ano yan, kutsero sana yan kung ano, kung may ganyan.
Hindi, yung baka pre meron. Naglalagay sila ng
Pag ano yun, hindi ano yun, patatas,
ito, gabi.
Miso, miso yan sa miso.
Ano ko na rin.
gabi.
Nasaan yung ating mga lagay?
Ay, hindi yata.
Natin ito dyan.
Sinigang sa miso yan. Pagka ganyan.
Ito. Yung baboy. Baka mamaya tanghali yun.
Wala, anong oras na kasi sila natapos. Hindi nga ako ano. Dami nilang inumin kagabi. Ayan o, oh, may swimming pool.
Pakita mo to.
Oh.
Akala ko uwi kayo kaninang madaling araw.
Wala.
Hindi. Oh, ayan oh.
Yung dati, ganun ang nangyari. Ngayon, medyo mahaba ang oras.
Dati yun. Ay ngayon iba.
Mahaba ang oras ngayon. Pwede.
Haba, mamaya hanggang tanghali pa raw sila.
Ito, pre, hugasan ko na rin.
Alin?
Itong pipino, at ano ito? Gayatin ko kasi pang umaga yun.
Nako, sa magtampisaw dyan yung babaeng may regla, yung pa ang swimming pool, magkulong rin. <laughs>
Di, mag, maglutang-lutang talaga yon.
Paano ba? Yung talaga, Bella.
Ay, Jason.
Puro talaga, puro kakalokohan talaga. Yan.
Malapit na yan, umalis, mahal ko.
Yeah! Na tayo eh.
Nyay!
Mm. Alis na yung mahal na mahal na mahal ko.
Wala na akong pakialam sa sandal na yan. I don't care.
Alin na naman yon.
Ito rin naman yun. Yan. Taray mo naman.
Baka bumalik doon sa tindahan ko kalbong gigi.
Binabalatan pa ba ito? Hindi na.
Alin? Hayaan mo yan, wag mo na yan. Eh, hindi yan.
Dami ng niluluto nyo ah.
Ang dami nga.
Dito.
Isang tray na itlog.
Tapos ito pre. Ito na ang ano ito, sitaw ano, tsaka...
Mga mo'y itlog na.
Alin?
Kayong dalawa dyan, madagdagan nyo ng itlog nyo. Dalawa, maging apat yan. Left and right na, sa likod at sa baba, sa harap.
Ano si Alvin?
Sa harap.
Si Alvin tulog eh. Naghihilik parang baboy eh.
No.
<laughs>
Alam ko itong mais. May mais din.
Oo nga.
Ay, di ito lang balatan ko. Tanghalian pa to eh.
Mamaya na yan, basta itlog daw at hotdog daw.
Ah.
Hot dog!
Yeah! Ito na, ma'am. Ready na.
Wow!
Salang na lang. Okay na ba itong kanin?
Ano ma'am, ano na lang, almusal nyo eh.
Yummy!
Itlog. Itlog!
Dog?
Itlog!
Eh, ano natin? Iinit yung...
Ay, may rice! Coffee!
Ito, ito rice.
Mm, ang galing!
Siyempre.
Ang tanong, may bababangon ba? Anong oras kayo naglugar?
Ma'am,
Hindi na kami natulog ma'am, para sa inyo ma'am.
Kung hindi ka natulog, babiyahe ka.
nakatulog ako konti. Ang galala, driver ako. Yan.
Hmm.
O, pag inaantok ako, tapikin mo ako.
Safe ba? Ay, bahala.
Tulog, tulog ka na.
Kurot talaga.
Yan. Hindi yan. Pag nag-drive ako, hindi ako na.
Ma'am, mamaya malapit na to. Ewan ko yung tingnan mo yung sinaing.
Ay, ito pa, mamaya pa. Ito pang nila, sinigang to eh. Ma'am, mamaya ko na i-prepare to.
Opo, opo, sinigang po yan.
Basta ngayon, hotdog.
Almusal!
Mm.
Hotdog at saka ano lang, itlog.
Ah. Siguro tanghalian yan. Yung ano.
Ganda ng pagkaluto ko sa itlog. Perfect. Tamo itsura. <laughs>
Tapos yung itlog ni Erap, basag. Yan.
Tapos itlog ni Hirap, basag.
Yung niluto, buo.
Umayos ka, Bila.
Ang bango ah. Tapos na?
Oo ba? Malapit na.
Ayos.
Hotdog na lang, may sinaing na tayo, sir.
May sinaing na, ano, ano. Sir, lahat na yung itlog, di ba? Kaya wala nang gagawin, wala nang gagawin dito.
Hmm, lahat na. Hindi, ang ulam mamaya yun ang ano. Sinigang.
Ano nang nangyari sa iyo? Ba't nakaganyan ka?
Sir, saan nilalagay yung mga bote natin?
Ah, ito na sir. Ah, ilalagay ko yung... Kailangan to, kailangan to kompletuhin to.
Pwede na,
Hawakan mo yung ito.
pwede na ulit kayo magkanta.
Ilagay ko sa case ko.
Makabawi-bawi.
Ito. Tama na. Natin ito pala. Ay, labor.
Pwede na ulit kayo mag-video kay sir.
Tinanggal na namin dyan yung
Yung ibang mga kalat.
mga kalat.
Tinapon mo na yung ano, yung parang banding na net. Ay, ayun pala, oh, kalimutan ko, itapon ko yung net.
Sir, paano lang ako ulit?
Nilahat ko na sir to.
Hoy, gamitan niyo ba ng banding-banding gamay?
Naghiwa ko na para diretso.
O dili?
Lahat na yung itlog, sir.
Kain na ako bago matulog.
Gamitin niyo ng
Mm.
Oo. Kami naman maliligo ngayon.
Yan.
Ay, sinasabi ko masarap maligo araw.
Ah. Sarap talaga.
Yun, oh, kasi may araw na. Buti walang ulan sir. Ay,
Oy, Mila, Mila.
Magsangag kayo.
Ha?
wala, kanin. Pwede rin pala.
Di, wala, wala naman sinangag.
Ito pala, pwede isangag tong sinaing na to.
Eh, pa, eh, sige, gusto nila ba isasangag?
Oo, oo, kasi pang umaga yun eh. Diyan sa pinagprituhan, pre, pwede.
O, sige, sige ako.
Gaganunin natin mamaya.
Sige, ako sasangag ko.
Hahaluin natin.
Tignan mo kung okay na yun.
Okay na to.
Hindi pa yan.
Oh, ano yun natin, inin.
Hindi na yung pahinaan mo ng apoy.
Oo, na mainit.
Anong oras ka natulog kagabi, be? Nag-chat pa ako sa iyo, ah.